Paano makapag-build ng malakas na brand identity para sa iyong negosyo? Ako nga pala si Aika Medriano at nagnenegosyo ako dito sa Pilipinas. So sa ating video ngayon, pag-uusapan natin kung paano tayo makakapag-build ng malakas na brand identity para sa iyong negosyo. Importante ito para mag-stand out ka sa market at ma-connect ka sa iyong mga customers. Kaya tara, samahan niyo ako at panoorin niyo to. Number 1, define your brand's identity. Dapat alam mo kung ano yung identity sa brand mo na gusto mong i-convey ng mga tao. Ano ba yung vibe na gusto mo at dapat consistent ka dito. At dapat consistent lahat ng gagawin mo para maging reflection ito ng brand identity mo at ito yung matatandaan ng mga tao. Number 2, create a distinctive visual identity. Malaki ang papel ng visual elements sa pag-build ng brand identity. Kailangan gumawa tayo ng unique logo at maayos na color and fonts na magre-represent sa brand mo. Dapat ang itsura ng logo mo ay madaling ma-recognize ng mga tao. Sa logo mo pa lang, alam na nila na sa'yo yun at kung ano yung produkto or service na ino-offer mo. Number 3, create a compelling brand story. Napaka-importante na sa pagnenegosyo natin or brand natin ay makapagbigay tayo ng story, values, and yung mission natin kung bakit natin ni-run yung business natin dahil napaka-importante ito sa mga audience at magiging basehan nila kung bakit nila dapat suportahan yung brand mo. Sa pamamagitan ng pag-define ng brand personality, pag-create ng visual identity, pag-craft ng compelling brand story, at pag-engage sa audience, ay makakabuo tayo ng brand identity na tatatak sa mga puso ng mga customer. At gusto ko nga rin pala i-introduce sa inyo ang aking negosyo na Pamtech Gadgets at Potipad Pet Bath Essentials. So kung may kailangan kayo ng mga gadget needs or mga charging accessories, i-message nyo lang ang Pamtech. Itong page na to ah. Then, kung may mga pet needs kayo o pet bath supplies needs, i-message nyo itong Potipad Pet Bath Supplies. Importante na mag-aral lang tayo paulit-ulit o araw-araw para marami pa tayong matutunan na pwede natin ma-apply sa buhay at pagnenegosyo natin. And always remember that you have to learn today to create a better tomorrow.